Morning. <laughs> Ito. Yan ang kakainin ko.
Yuhan daw.
Yuhan, answer ato.
Kul mami sang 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 sang.
Ano? Mama sang kulyo.
Sabi eat.
Ura-ura ka na mga pagkaon. Lalagay tayo. Akin na nga kuan. Di ba may sobra pa nga kuan kagabi? Mayonnaise. Dahan pala yung mayonnaise. Akin na. Itong sir.
Asin ka ubusa adto.
Oo, ubos na. Akin na. Akin na ito.
Pinakanta na.
Gindali ko.
Oh, ito ito.
Wala na bunay? Di ikaw ba? Wala ka pagkuwag bunay?
Nagwa ikaw.
Wala kaya ito pa kasi kan mama.
Hmm?
Wala ka pagkuwag bunay?
Nakuha.
Aw.
Yan.
Hmm. Ito mo kang kuya. Hmm.
Kain, kain. Dito ko sa ano. Sala.
Daw ko daw. Uy, nice. Tingin ko naman.
Hot is so hot. Oh, sorry.
Hmm. Pagpag.
It's a dirty. I guess.
Na, kaon na, kaon na.
Ako ay ngayon chocolate gatas. Dahil yung chocolate. May gatas.
Ah!
Kape nga gatas. Ano na papapakaligo?
Tayo daw ito. Ano?
Hindi pa. Makadto nga kita yan, ha?
Kung hali, gagawas na ito.
Ang kutsara.
Yung tinapay, tagal kong duhala.
Bili na yung mga papat tinapay nga duwa.
Ayaw la pagpalaman eh.
Oo.
Ay, bahala ka na.
Tapos, mineral nga tubig.
At may koklit ang guti itong imo. Butang ko adto.
Buto na ito, mantika.
Muntik na masunog.
Gisugo ko to hidop dila pagpa haring-haring. Waray.
On. Hindi ko na kaya, may natira pa dito. Salamat sa mga nanonood ng videos.
Maaari sa susunod.
Try nyo, ano, kumain sa ganito.
Ma, susunod.
Nakaka-relax, nakakawala ng problema. Okay, salamat sa inyo. Ingat kayo. God bless you all. Bye-bye, bye-bye.